Change gear na. Sana hindi parehas nun. Kuya, yung scanner. Ito na. Ito, nandun na yung ano? Galing mo talaga. Ngayon na uh, Toyota Wigo ang i-check natin. Naka-check engine at nakailaw yung eighty. Scan natin para makita kung anong trouble code.
Okay mga katrame, uh,
Uh, nandito ngayon tayo sa Pampanga.
Idle air control malfunction. Test natin na uh, may kuryente naman sa lahat ng ignition coil pati si spark plug. Okay guys, ayan, okay na. Uh, matining na yung takbo.
Oo. Parang pini-M S lang. Transmission to ah. Gear ratio oh. Aba, ah, ganito. Gear ratio. Transmission to ah. Ang level ng... Ay, puta. Wala lang eh. Nag, nagpa-drain kayo nito? Ikip?
Hindi ah.
Check mo yung level ng ano, kuya. Oil. Nako! Sa kayo nagpa, ano? Sira ang transmission. Sunog yan.
Ubos yan eh. Dito ang mataas.
Ang na-drain niya, ito. Transmission. Kala niya, makina ang na-drain niya, pero transmission ang na-drain niya. Kaya ang tendency, nagsalin siya dito na lang.
Mm.
Kaya ang level ng langis nyo, Doble.
Doble. Bukti yung pan kuya, akong basa.
Ang masaklap niyan kung
Sasakyan.
sira yung loob niya.
Oh. Yan. Ano pa pala naman eh.
Pwede nyo i-charge sa kanila.
One yun, pwede yun.
Kaya, kuya.
Sige, saksak mo.
Yan, eh, tingnan niyo yung level ah. Dapat dito sa pangalawang tuldok.
Doble.
Problema niya. Oh. Yan.
Pag dinelete kayo, mawawala yan. Pero kapag dinrive niyan, lalabas ulit yan. Eh, yung mangyayari dyan.
Ano ang kailangan gawin? Ring.
Hindi ko alam, sir, kung makukuha sa atin. Transmission kasi ang problema dyan eh. Problema dyan, wala siyang fluid. Malamang sa malamang, metal to metal yan. Bakal sa bakal ang nangyari dyan. Start mo nga, kuya. Ayan o, wala. Tama yung sinabi ko. Wala yung wala yung fault code. Ayan o, wala yung fault code. Problema niyan, pagka dinrive mo, lalabas ulit yung incorrect gear ratio. Kasi kapag kanong ganong incorrect gear ratio, slide ng clutch niyan sa loob. Yun yung nangyari dyan. Kasi sa batang edad, hirap, nasira na agad yung transmission.
Pero,
Masaklap niyan kung mas mahal pa mong magpa-overhaul niyan kaysa sa magpalit kayo ng surplus. Mag-ano kayo ng option. Pero hindi ako nagre-repair niyan, nagre-replace lang ako niyan. I-canvas niyo yan sa mga nag, nag, nag-overhaul ng transmission.
Sa Toyota ko.
Dahil di mo mag- <laughs> Mahal doon. Huwag kayo din. May mga specialist naman dyan, sir. Ang gawin nyo muna, canvas nyo muna. Kung alin yung mas makakatipid kayo para hindi masyado mabigat. Ah, uh, usually naman yan, mga nagre-range yan ng mga ano, thirty to thirty-five eh. Pero kung papa-overhaul nyo yan, madaming nasira kasi naigahan ng ng A T F siya, ng fluid. Maraming nadami niya, baka madami yung palitan. Kaya possible na mas mahal lang. Ano yun. Ayan, kung makakita naman kayo ng surplus na three months warranty, okay na yun. Basta gamit-gamit niyo siya ng isang buwan. Kung sakaling lumabas, edi pwede niyo pa ibalik yun. Pero kung hindi naman siya lumabas, sa loob ng tatlong buwan, okay na yung transmission niya. Wala, walang laman. Walang laman eh. Oh. Dapat basa-basa yan dito. Oh. Wala oh. Wala, wala laman.
Buti nga ako kanina lang umilaw, dito lang din. Pinarada ko na agad dito. Dito sa kwarto.
Ngayon, kung ano yan, may mga kung mura naman yan, magagastos niyan. Gano'n ba kalayo na takbo nyo nung Madreñas? Malayo na narating nyo?
Hindi naman ah. Dito lang din ako sa loob na ng car.
Alang-kaan lang din. Kung saglit nyo lang na gamit yan, posible hindi pa ganun kasira. Pero,
Langit lang.
subukan nyo muna na it, bawasan to lang is salina ng A T F kapag hindi umubra. Pero tingin ko may damage na yun eh, kahit sa ganun. Kasi bakal sa bakal eh.
Meron ba dito ang sali?
Ito po.
Yan ho mismo lalagyan.
Ah.
Bali, babawasan na lang ako dito.
Oo, ng langis. Kaya nangyari dyan.